Good morning guys! So, nandito tayo ngayon sa aking garden. Ito yung aking bagong tanim guys na radish. So, 1 week na siya ngayon guys. So, yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Nag-try lang ako guys na magtanim ng radish. Hindi siya masyadong marami. So, yan lang siya. Yan. 1 week ko pa lang siyang naitatanim guys. Kaya, ang bilis nga lumaki eh. Nagulat din ako eh. So, yan. Sakto, tamang-tama kagabi, umulan. Kaya yan, pagbalik ko ngayong umaga, so, yan na siya. Ang ganda na tingnan. Okay. Muli, maraming salamat guys sa inyong patuloy na panonood ng aking vlog sa pagka-gardening. So, yan ang aking latest guys, ang radish. Maraming salamat guys. God bless everyone and bye bye time.